Negosyante, private individuals yung mga taong may posisyon na sana dapat may boses ay hindi bumoboses. so let's take an inspiration from congressman Kiko Barzaga and speak your voice dapat matapos na ang kagaguhan ng Marcos administration Marcos resign Marcos resign God resign my God resign my God resign my God resign Panya hanga para putulin ang sungay mula sa pina kataas sa asang sangay gobierno which is the executive branch of the Republic of the Philippines which is president Ferdinand but Marcos Jr., his wife Lisa Araneta Marcos, his cousin, former House Speaker Martin Romualdez, down to their last minions in the Congress and in the Senate. Again, I am not here to talk about how. Much money they rob from us because it's so apparent and it's so obvious. I love nothing in Lahat. It's so they're so famous for being so magnanakaw From the Congress to the Senate, from the Duh to the DPWH to the Bureau of Customs to the Bureau of Emigrations, Lahat ng sangay. ng pamahalaan. Ninanakaw nila ang pondo instead na magsilbi sa bayan ang kakapal ng mga pagbumukha. Ang sabi ko nga sa batasan, magnakaw ng magnakaw ng magnakaw kayong lahat. Dahil kahit matiisin ang mga Filipino, may sukdulan ang pagtitiis at galit ng mga Filipino. At huwag na tayo maghintay ng susunod na taon. Ito na ang sukdulan! Tayo ng wakasan ang pamumuno ng isang incompetent drug addict na puppet president of the Republic of the Philippines. Mi amor patria Filipinas, kami ang mga Filipino, kahit gaano kalit ang aming boses, kami ay titindig upang protektahan, pangalagaan, at ipagtanggol ang buhay, ang bukas, at panganap ng bawat isang Pilipino na lumalaban ng batas. Yes! Marcos resign! Mar Marcos, Marcos resign! Marcos resign! Marcos, Marcos resign! Marcos Marcos resign. Marcos Mar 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 Mrs. PH, lahat ay dapat mag-resign. Kongreso, Senado, Pangulo, lahat ng may kabulastugan sa pagsisirbisyo publiko. Lahat dapat mag-resign. They have every obligation to restore the public trust of the Republic. Yes. Yes. sa baho nila yon. We are not asking for too much. That is exactly the role as a public servant. We should normalize demanding for something that we deserve dahil tayo ang nagpapasweldo sa bawat isa sa kanila. Ama! Mag special shout out tayo. Buying Rimulya! Buying yeah. Rimulya! ka. Ama! Kung gaano kapangit ng mo, sana binawi mo na lang sa pag-uugali. Pero, kinota mo ba? Ama! Mahihiya maging si Satanas sa'yo. Ama! <laughs> You will fucking dethrone Satan himself because you are so fucking evil. Now, ito ang sa lahat ng mga Yes, the numbers here are not overwhelming. But alam ko, you are so fucking scared. Because the rallies, despite of your machineries, despite of your pera na pera namin, despite of your BBM vloggers na bayad galing mula sa taxes namin, despite of your manipulation of public opinion through the manuf manufacture of troll farms, to manipulate public opinions, hindi na mamatay ang mga rally. Ama! Dahil ang mga Filipino ay hindi bobo! Ama! Maalam kami sa YouTube University, mga po. At ito ang tandaan nyo. Yes! Tonight, ang daming tumatawa sa social media. Mga trolls, dahil mukukunti lang daw tayo. Yes! The numbers here are overwhelming. But the general sentiment of the Republic of the citizens of the Republic of the Philippines is overwhelming enough that you will not die very soon and one day those fucking rage of the abused Filipino people will turn upon you at siguruhin nyo na lahat pati pusa at aso nyo isasakay nyo sa private plane nyo mga Maraming maraming salamat po, kapatid na Amor. Ayan, napakinggan nyo kung gano'n niya pagtanggol ang inang bayan. Walang takot na lumalaban para sa bayan. May pahabol pa? May nakalimutan ako. Ito, ah, Eto! Ano to? Ano to? Tuturuan ko kayo kung paano kumanta. Oh. Uh, ah! It's a marching song. Hindi nyu lang binabasa in between the lines. But if you try to read between the real lyrics, you will know that this is a marching song. Uh, oh, oh, oh. What's the song? I forgot the song. I forgot the song. I meant the Let me see. Uh, uh, what was that again? No, it's not meow, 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 meow. Maghintay kayong lahat. Naghihintay nga kayo pa kailan bumaba si Marcos. <laughs> Maghintay ka man. Have a little patience. Okay? Maganda po ang boses ko. Kaya kong punoon. Punoin. Ang pinakamalaking concert ground dito sa Manila. Mama Mamatay! habang nang matapang sabay sabay sigaw ng bayan lumaban na mga sakim turugin na thank you Alam pa ang puna Peace! Amor! Patrio!